Naantig at namangha ang mga netizens sa isang batang Muslim na kung saan naging pasahero ito ng isang sikat na vlogger na kung saan ang pangalan ng kanyang page ay Marlon Tourette Vlog na mayroong kapansanan na Tourette Syndrome. Dahil sa halip na pagtawanan si Kuya Marlon sa kanyang kapansanan ay nagulat ang karamihan ng itaas ng batang ito ang kanyang mga kamay at nanalangin para kay Kuya Marlon. Tara at sama-sama nating panoorin at kapulutan ng aral ang video na ito.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Nagsimula ang lahat ng ito pagsakay na pagsakay pa lang ng batang ito kasama niya ang kanyang nanay at ang kanyang kapatid ay nakatingin na palagi ito kay Kuya Marlon na animoy nag-aalala sa kalagayan ni Kuya Marlon. At na magkasalubong ang kanilang mga mata ay ngumiti si Kuya Marlon sa batang Muslim na ito at nag-respond din naman ang batang ito na makikita natin sa mga mata ng batang ito at sa mga ngiti ng batang ito ang kanyang concern para kay Kuya Marlon. At dito nga ay pinaliwanag sa kanila ng kanilang nanay ang karamdaman ni Kuya Marlon.
Sasabihin ko, kuya, yung condition mo sa anak ko, ha.
Okay lang po, ma'am. Opo, sige po.
He has Tourette syndrome. There's a ano here, Ibrahim.
Okay lang po pala.
He says, I, I have a Tourette syndrome. Hope you understand my condition." Okay lang yan, kuya. Alam nila yung Tourette syndrome eh.
Pagkatapos ipaliwanag sa kanila ng kanilang nanay ang patungkol sa sakit o karamdaman ni Kuya Marlon, ay tinapik ng batang Muslim na ito ang balikat ni Kuya Marlon na tila bagang nagpapahiwatig na naintindihan ka po namin, okay lang po yan. At habang sila ay nagbebiyahe ay lagi pa rin nakatingin ang batang Muslim na ito kay Kuya Marlon out of curiosity at bilang pag-aalala na rin. At sumisenyas naman si Kuya Marlon sa batang ito ng thumbs up na nagpapahiwatig na ayos lang ang lahat. At sa di inaasahang pagkakataon, biglang ngumiti ang bata at itinaas ang kanyang dalawang kamay at nanalangin ang batang ito. At pagkatapos na manalangin ay parang natatandaan o nakita na minsan ng batang ito si Kuya Marlon, kaya ito ay tinanong niya.
Kuya,
Sarili niya.
Oo.
meron ako tanong sa inyo.
Sige.
Meron, ikaw ba ang ang lalaki nasa nasa commercial na Colgate?
Oo.
Huh?
Yes.
Oh, I didn't
He's a guy in Colgate.
Yeah.
know.
Yeah. Commercial. <laughs>
Oh, no wonder why you look so familiar.
At hindi nga siya nagkamali dahil si Kuya Marlon nga ang napanood niya sa patalastas ng Colgate at kung saan manghang-mangha ang batang ito na si Kuya Marlon nga ang kanyang napanood sa isang patalastas. Pagkatapos nito ay naitanong ni Kuya Marlon sa batang ito kung bakit at kung para saan nga ba yung panalangin niya kanina.
Why you pray? You pray for me?
Opo.
Thank you. Thank you.
At ang naging sagot nga ng batang Muslim na ito ay para talaga kay Kuya Marlon ang panalangin na yon. Ganun din na pinuri din ng batang ito si Kuya Marlon na sa kalagitnaan ng kanyang karamdaman ay nakuha pa siya ng Colgate at patuloy na nagsusumikap at lumalaban sa buhay.
Mama, uh, it was about he also has a condition, but But even though he was still having that condition, he was showing that he still brushes with Colgate. And he's still strong.
At para sa batang ito, isang karangalan para sa kanya na makasakay sa isang tao na naging laman ng patalastas sa T V.
We're so lucky, Mama. We met a dri- driver who's from a commercial.
Mm.
At sinabi naman ni Kuya Marlon na siya ay napakasaya niya dahil sa murang edad ay naiintindihan na niya ang kalagayan ni Kuya Marlon at hindi siya tulad ng mga batang naisasakay ni Kuya Marlon na kung saan kapag nakikita nila ang tics ni Kuya Marlon ay pinagtatawanan nila si Kuya Marlon.
Natuwa ako kasi hindi lahat ng kagaya mo ay naiintindihan ako. Madalas nakapagsakay ako ng kagaya mo, pinagtatawanan ako, natatawa, natatawa, natatawa sila. Pero naiintindihan ko yun kasi mga bata sila katulad mo. Hindi, baga nakakapagtaka na sa edad mong yan, masyado na malawak yung, yung pangunawa mo sa mga kagaya namin.
Dito ay tinanong nga rin siya ni Kuya Marlon kung ilang taon na nga ba siya.
Ilan taon ka na?
It's not in your genes.
Ah, eleven na pero...
eleven.
At dito rin ay sinabi ni Kuya Marlon sa batang ito na si Kuya Marlon ay kasama rin sa pelikulang Batang Quiapo na ginagampanan ni Coco Martin.
Vlogger ako. Nanonood ka, nanonood ka ng ano, ng batang, ay, ng Batang Quiapo, no?
Oh, yeah.
Nanonood ba ng Batang Quiapo?
Batang Quiapo.
Apo.
Ah, do you watch that?
Oh, F P J's Batang
Oh,
Ay,
Quiapo.
ito kasi
ah.
Oh, alam mo ko yun.
mahilig mag-T V.
Kasama ako doon.
Ah, talaga si Kuya.
Kasama ako ni Don Marsing. Yung pulubi, dating pulubi. Ako yung kasama niya.
Ah, siya.
Ah, nanonood ka ng...
At mas lalo namang humanga ang batang Muslim na ito kay Kuya Marlon dahil bukod sa minsan na siyang naging laman ng patalastas, isa pa siyang vlogger at the same time isa pala siyang artista din sa Batang Quiapo. At pagdating nila sa gate ng kanilang tinitirhan ay pinagmalaki ng batang ito si Kuya Marlon sa mga gwardyang nagbabantay sa kanilang gate.
Pa naman.
Kuya!
Boss, drop off lang.
Kuya, actor ito!
<laughs>
At nang makarating na sila ay bago bumaba ang bata ay nagpakilala ito at nagpaabot ng mensahe sa lahat na makakapanood sa video niya.
Hello, my name is Ibrahim.
Kasi, oo, pasensya ka na.
May ano sa
You might not understand me because I speak English for all the Filipinos there, including from Luzon, So cringe!
Sige, U-turn, wait lang. U-turn ka na lang sa baba, kuya.
But, but I would like to say, pray for Marlon.
Pagbaba mo.
He's a breadwinner of his family. Even though he, even though he has a condition, he, he's still strong.
Oh, now you look so familiar.
He's still, he's living well. Please pray for him and his family.
Thank you. Thank you so much. <laughs> Salamat sa iyo. Ang galing mo naman.
At nang kanyang makita ang kanyang tatay ay sabik na sabik niyang ipinagmalaki si Kuya Marlon sa kanyang tatay.
Baba, Baba, Baba!
Opo, dito na po.
It's a, it's a tra it's a taxi driver in Colgate.
He has the condition of Tourette syndrome.
Kilala ba ni bata yun?
He's a guy in Colgate.
Kuya, thank you ah. Thank you sa ano mo, sa kwento mo.
At bago natin tapusin ang video na ito, narito ang mga aral na maaari nating gawing inspirasyon sa pamumuhay natin. Una, walang ibang dahilan kung bakit ganito ang asal at kung bakit ganito ang ugali ng batang ito kung hindi dahil sa kanyang dalawang magulang na kung saan sa murang edad ay nagawa ng kanyang mga magulang na ipamulat ang batang ito sa realidad ng mundo kung paano makitungo sa mga nakakatanda sa kanya at especially kung paano makitungo sa mga katulad ni Kuya Marlon na mayroong iniindang kapansanan. Pangalawa naman po ay sa Islam, mariin pong ipinagbabawal sa Islam ang pangiinsulto o pagmamaliit o di kaya ay panlalait sa mga ibang tao. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Suratul Hujurat verse eleven na kanyang sinabi, La yaskhar qawmun min qawmin asa ay yakunu khayran minhum. Na sa madali nating pagkakaunawa, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa verse na ito ay huwag na huwag niyong kukutyain ang iba sa inyo sapagkat maaari na kinukutya ninyo ay mas mainam pa pala kaysa sa inyo. At bilang panghuli, nawa ay magsilbing inspirasyon ang batang ito na tayo mga magulang ay maging responsable sa pagpapalaki sa ating mga anak. Huwag nating hahayaan na kung kahit kani-kanino na lang bahay pumupunta o bumibisita ang ating mga anak na kung saan dahil doon maari niyang makuha kung paano magmura, kung paano manlait, at kung paano hindi maging magalang sa mga nakakatanda o maging magalang sa merong kapansanan katulad ni Kuya Marlon. Oo, alam ko po na merong iba sa atin na makakapagsabi, so anong gagawin ko sa mga anak namin? Ikukulong lang ba namin sila sa kwarto nila magdamag? Kung ikaw ay isang tamad at irresponsableng magulang, malamang ganito ang mindset mo. Wala ka nang iniisip na ibang paraan kung paano mo mapapasaya at kung paano malibang ang iyong mga anak, at hahayaan mo lang ito na kung kailan nila gustong umuwi sa bahay ninyo ay antayin mo lang ang anak mo. At ikaw naman, dahil sa wala yung anak mo, ay makikipagchismisan ka, makikipagmarites ka sa mga kapitbahay mong chismoso, chismosa. Lagi po nating tandaan na kabilang sa mga responsibilidad natin sa mga anak natin o di kaya kabilang sa karapatan ng mga anak natin ay magkaroon tayo ng quality time para sa kanila. Makipaglaro tayo sa kanila, ipasyal natin sila at makisaya tayo sa kanila sa bawat mga ngiti nila. Dahil sa bawat sandaling kapiling natin sila, ito ay nagpapaigting sa ating pagmamahalan, sa ating closeness, sa ating sweetness at sa ating ugnayan bilang magkakapamilya. At huwag din natin kakaligtaan si Kuya Marlon na sa kalagitnaan ng kanyang iniindang karamdaman ay hindi ito naging hadlang upang siya ay hindi lumaban ng patas sa hamon ng pamumuhay natin dito sa mundo. Hanggang dito na lang, nawa ay napulutan natin ng aral ang video na ito.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.